Good morning guys. Uh, flex ko lang itong five peso na nineteen seventy-five coins. Yan po guys, Republika ng Pilipinas. Ito po yung obverse. Yan po guys, may luster siya. nineteen seventy-five, ang bagong lipunan. Ayan po ay si Ferdinand E. Marcos. Sorry guys, ito pala yung obverse at ito po ay ang reverse. Napakaganda pa niya guys. Ang ganda ng details niya. Napakalinis, may luster, kumikintab. At ayan po ang kanyang grid. Napakalinis po. So yun lamang guys. Thank you for watching.